Ang ina guys.
Magsusungkit po ako ng puso ng saging. At magtatanggal muna ako ng ano, dahon ng saging at nagdidilim na dito. Ayan. Para lumiwanag kasi dilim na. Papakain ko yun guys sa rabbit. Up. Ayan siya. Ang daming kwitib. Mahirap dito. Ayan. Tatanggalin ko na lang ito ng puso.
Ayan po ang aking ina, nanunungkit po ng puso na saging.
Ayan. Para tumaba po yung kanyang bunga guys, ay tinanggal ko po yung puso. Parang nagulang na. At dito pa, tatanggalan ko pa to ng ano, dahon. Ito guys, kukuha po ako ng lupa at gagahukan ko po yung mais. Yellow corn po yan. Ilan lang yung nabuhay guys at nangamatay yung iba. Uy, ano to? Ayan guys, inaabot na ng rabbit yung ano, yung dahon ng saging, hindi na nakapaghintay iabot. Ingat-ingat na nila yung ano.
Ito. Mm, yan. Para maabot nila. Ano manok? Kita ko po sa inyo guys yung aming mulberry. Ayan po. Ayan, na ano na. Mga hinog na siya. Kanina may namitas po dyan na hinog. Ayan po yung iba guys. Oh. Ayan, natakpan. Ito pa yung kailan lang ari nakatanim pero meron na siyang ano, ayan na tatlong manibalang. Ayan po guys yung anak ko, namimitas ng mulberry.
Asim.
Kasi hindi pa yan kulay violet. Ayan, kinain niya guys yung mulberry. Ayan po yung puno ng rambutan guys. Malapit na po yan mamunga. So ayan po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta po sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat.
Bye-bye.
At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, pakisubscribe po. Maraming maraming salamat po.